Alam na yung ba to? Papait guys, bumili ako. Kasi hindi ko alam. Ngayon lang ako magluluto. Igigisa ko daw sa kamatis. Kamatis lang saka. Yun lang. Kamatis saka sibuyas. Walang sahog. Masarap daw to eh. Sabi nila papait. Yan guys, magluto tayo ng papait. Yung isang mong ano, tali, thirty bili ko yan dyan guys. Papait na gulay. Mapait ba yan guys? Kasi first time ko lang magluto ngayon. Hindi ko alam kung mapait ba yan. <laughs> Kasi tinawag na. Yan, sibuyas. Sibuyas ko guys ay puti. Tapos yung kamatis guys. Pag nagisa na yung kamatis, ilagay natin yung papait na gulay. Guys, nagisa na yung ating kamatis. Isunod natin yung ating papait guys. Yan. Sarap, sarap kasi daw ng papait. Yan, para mahalo hanggang yung ating kamatis doon sa ilalim. Kasi maganda to yung gulay-gulay yung kakainin natin. Kasi lagi na lang karne. Yan, tapos tatakpan natin. Mamaya lag, kunti lagi, kunti na tubig lagyan natin. Luto na yung ating papay. Nilagyan ko ng itlog guys. Kasi masarap na may itlog. Yan, luto na yung ating papait guys. Sarap to. Kasi gulay. Yan lang guys. Thank you for watching guys. Bye-bye. Luto na yung ating papait. Kakain na tayo. Yan guys, luto na yung ating papait. Yan, ginisa ko sa kamatis. Tapos nilagyan ko siya ng itlog guys. Sarap. Yan, yung ating papait. Nagtubig kasi yung gawa ng itlog. Hindi ko yan nilagyan ng ano, tubig. Nagtubig lang siya mag-isa guys. Sarap nito. Sa mga nagda-diet, to masarap to. Ulamin. Mm. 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 Thank you for watching guys. Bye-bye. Ito, tipid na ulam. Masustansya pa kasi gulay. Thank you for watching guys. Yan, papait.